Game na po, kuya? Isa pa. Isa pa. Ah!
Anong tawag? Safety belt na po si ma'am. Ayun po si ma'am para siya ang mauna doon. Oy, nibinagsak na po si ma'am. Ando na po siya.
La, nalagot! La!
<laughs>
Kinabahan.
Hi, what's up mga idol? Andito po tayo sa isang hotel sa Alo, uh, Alona, Panglao mga idol. Ito ay sa Bisbila Resort. Hintay pa tayo sa guest natin na lalabas. Tinext ko naman sila na nandito na ako, pero hindi pa sila nag-reply. Ang usapan namin ay alas singko ngayon ay five thirty na po sa umaga. Tulog pa siguro sila lahat. <laughs> Puntahan namin ngayon mga idol uh, sa Danao Adventure Park at saka yung Chocolate Hills sa Tarsier, yung countryside tour namin puntahan namin pagkatapos ng adventure sa Danao. Abangan nyo mamaya mga idol ang puntahan natin sa tour namin. Okay, let's go. Hintay lang tayo sa mga guests natin ngayon. Okay.
Kuya.
Ay, good morning. Uh, gising na sila. <laughs>
Hindi, kanina pa po kami.
Ah, kanina pa kayo?
Kaya lang, hindi na, ay wala pang text. Tapos yung pala naka-airplane mode ako.
Ah! <laughs> Sumakay na yung guest natin at diretso na kami papuntang uh, Danao. At dito naman ay huminto kami kasi malapit po yung Chocolate Hills.
Kaya may hindi siya pang
Pinipicturean ko po sila kasi gusto nila magpa-picture dito sa ano malapit na Chocolate Hills.
Game na po, kuya? Isa pa. Isa pa. Ah! Sige, isa pa. Ay, may motor.
At pagkatapos namin dito nagpicture ay dumiretso na kami sa Danao Adventure Park. Hello guys, uh, ito po yung una naming napuntahan, uh, Danao Adventure Park. Ayan. Yan po yung mga activity nila mga boski. Pagdating namin dito sa Danao Adventure Park ay bumili agad sila ng ticket para sa ride nila. Ang una po nilang nira-ride ay ang Plans. Plans. At dito na kami sa may Plans. Medyo kinabahan po si ma'am. Silang dalawa gali kasi first time nila ng ganito.
Hindi, pag binaba ka parang alala.
Ayan na po ay papasok na po sila para nilagyan na po ng ano uh, yung gamit para para sa plans. Ayan po, ready na po si ma'am. Nilagyan na po na yung mga anong tawag, safety belt na po si ma'am. Ayan po si ma'am para siya ang mauna doon sa ano uh, plans. Ayan po, ready na po siya. Ay pababa na po yan. Ayan, tingnan niyo mga boske. Oy, nibinagsak na po si ma'am. Ando na po siya.
La, nalagot! La! Nahulog!
O, di ba? Wala din
Akala ko nalagot, kinabahan tuloy ako.
At tinanong ko sila si ma'am kung na-enjoy ba sila dito. Ma'am, enjoy po?
Yes! Super.
Ah, <laughs> hindi kinabahan?
Nakatiwara ka sa susunod. Kinabahan.
<laughs>
Huwag kang aaway. Maliit na bagay.
Okay, tapos na kami dito nag-adventure sa Danao, ay pumunta na kami agad doon sa Chocolate Hills kasi gusto nila mag-A T V, kaya nandito na kami. At habang ako ay natingin sa mga tao dito, ay sila ni ma'am naman ay may nag-briefing sa kanila para sa A T V nila rides. Tapos nila doon ay nandito na kami sa ano, nandito na po sila sa may A T V. Tinuruan din sila ni ma'am ng mag ano, paano mag-drive, paano mag-brake, at saka yung liliko na naman. Tuturuan din sila, hindi lang basta-basta ng ano, tulad ng ganyan. Uh, tuturuan nila sa guide para marunong sila mag-brake uh, kung saan yung brake. Tapos kung drive kayo ng ano dito A T V, kailangan mo pang magbago kang sasakay, kailangan mo pang mag ano, uh, briefing muna bago sasakay kasi hindi po basta-basta sasakay ka lang ng basta-basta.
Ayan, ma'am.
Para safety po ay kailangan mag-helmet, uh, raincoat para iwas sa mga putik po.
Picture lang, picture.
Yan po ang uh, nandito po yun sa ano, Chocolate Hills.
At ayan na po, ay ready na po sila para tatakbo na yung A T V. Ayun, nandun po yung guide nila naka ano dilaw. Kailangan po sila magsunod dyan sa guide para maano sila kung saan sila pupunta, para hindi sila maligaw dito sa ano, pupuntahan nila sa doon sa loob ng mga uh, Chocolate Hills. Paikot-ikot yan sa mga hills doon. At saka ready na po sila dito na po. Ay tatakbo na po sila para simulan na nila ang ano trail sa A T V dito sa Chocolate Hills. Ayan po, tatakbo na po sila.
Pagkatapos ng mag-A T V yung guest natin ay pumunta na kami sa taas, yung sa view deck. Ay paikot na po kami kasi ano, tapos na po sila sa viewing deck at paalis na naman kami. Papunta na naman kami sa man-made forest. Dito naman kami mag-selfie at saka mag-picture, jump shot or ano dyan. Eh masyadong ano dito kasi buhis buhay po. Ayan po, nagpa-picture na po sila ma'am sa gitna ng kalsada. Pagkatapos namin doon, dito na naman kami sa ano, Loboc River Cruise kasi ano, nag-lunch na po sila. Medyo gutom na po yung guest natin. Ayan po ang guest natin, medyo gutom na, ano na, konti na lang yung smile nila.
Okay, vlog, vlog, vlog. Okay.
Medyo maipit ako dito sa guest natin kasi medyo gutom na po sila.
Aw ipit oy.
Konti na lang yung smile nila dito. At pagkatapos namin sa Loboc na do, dalawang oras ay diretso na po kami dito sa Baclayon, Baclayon Church, yung lumang simbahan po dito sa Bohol. Ayan po yung lumang simbahan. Nasira po yan yung bell tower nung naglindol po dito sa Bohol noong two thousand thirteen po, October fifteen. Ay naayos na po siya kasi ni-restore po nila. Pagkatapos namin dito ay pumunta na kami agad doon sa Blood Compact. Andito na po kami sa ano, magpa-picture po yung guest natin. Ayan mga ano ma'am, mga magnet. Oh, mga magnet ma'am. Yan. Mga sombrero, mga bag.
At sinabihan ko na, ko na sila na dito na lang bibili ng mga magnet at saka yung mga pasalubong o souvenir kasi medyo ano dito, may konting kamurahan lang po, pero konti lang po. At dito naman po sila ay pumunta doon sa may isang tindahan, ay pumili na po sila. At pagkatapos namin dito ay umuwi na kami agad sa hotel nila. Ihatid ko na po din sila sa hotel nila. Ayan po, at nandito na po kami sa hotel nila.
Bye-bye. Thank you. Okay. So ayun guys, tapos na po kami sa tournament ngayong araw. Uh, nandito na po kami sa hotel, nakabalik na po kami. Nandyan na po sila sa loob. Uh, ito na po yung ano ma'am, uh, mga buski. Maraming maraming salamat po sa lahat po na nanood sa mga video natin.